Shop update. So meron ako share sa inyo, mga kaibigan. Ito ay isang Kia Carnival. So ang problema nito, baka nararanasan nyo rin. Sa unang start sa umaga, maingay. <laughs> Gumaganon. Tapos after ilang minuto, pag umandar na, mainit na, tahimik na. So dalawa ang madalas naging problem niya, mga kaibigan. Isang belt, talagang luma na yung belt. At yung pangalawa, yung mga bearing sa mga pulley. Tensioner bearing, alternator bearing. Pag konti na yung grasa nun, maingay yung pag malamig. Pero kapag yun ay uminit na, kakalat na yung konting grasa, tatahimik na naman. Magkikita na ulit kayo bukas nun, yung maingay na yun. Pag start nyo ng malamig. So, eto ang nakita natin. Ang laki na ng kalog, oh. Ito rin. Ayan. Hindi ko lang sa inyo mai-explain, pero magaspang na siya. Ayan. Yan ang nagko-cause ng ingay. Yung parang may sisiw sa unang start. Ayan, may kalog, tapos meron pang gaspang. Made in Korea, oh. Pati bearing. So, orig pa niya to. Kia Carnival, eh, luma na ito eh. Lumang Carnival ito. Made in Korea yung bearing. So, ang pinalit natin, orig din, syempre. Ayan. In-order pa natin. Medyo konti kasi ang parts nito dito sa atin sa Calamba. Tapos ang belt niya, ay, sariwa pa. <laughs> Fresh pa ang belt. Mukhang orig pa din to. Bago mo mapaganto ang drive belt. Sobrang tagal na panahon. So minsan, kahit adjust kayo ng adjust ng belt, yung mga may adjustment, hindi na kaya kasi nga yung belt nyo na mismo yung umaayaw. So yung ibang belt may adjustment, yung iba wala. So pag ganyan na, palitan nyo na. Ito na yung bagong belt niya. Dapat ganito. Dalawa belt, isang maliit, isang malaki. So dapat ganyan, fresh. O, para sa mga naka-Kia Carnival, ganito ang belt. Ganito ang number, oh. Tandaan nyo na lang. Mahalaga din yan, may spare kayo. Bawa, tumakbo kayong Baguio, tas ito ang belt ninyong biyak-biyak. Naputulan kayo bandang La Union. O, di magdala kayo spare, may kakabit yan ng kahit sino mekaniko. Ito ang number sa mga Kia Carnival na ganito yung muka. Yan. Ganito yung grill. Yan. CRDI. Ayan, puro tagas. Pag ganyan ng tagas, valve cover gasket, tsaka yung sa mga injector, may leak din siya. May mga basa din yan. So, maganda yan mapalitan. Valve cover gasket, tsaka yung mga seal. Ayan ang number. Kia Carnival.
4PK 855. At saka isang ito. Ito yung mahaba. Dalawa kasi yung belt niya. Ayan. 5PK 1592. Okay? Ayan, made in Korea din yan. Isang 5PK, isang 4PK. Ayan. Kasi ito na yung bearing na bago. Tsaka kasama na yung pulley. Smooth. Ito yung luma. Ayan, mga bearing-bearing lang naman yun, tsaka belt. Shinare ko lang sa inyo para po alam niyo kung anong cost nun. Minsan adjust, minsan belt na talaga, minsan mga bearing. So yun po ang cost niya. Pag unang start, maingay, yun ang mga pwede ninyong pagbintangan na pyesa dyan. Sharing is caring. Bye-bye.